Ano nga ba ang kapayapaan? Isang tanong na madaling sagutin, ngunit malawak ang ibig sabihin. Marahil ang kapayapaan na alam natin ay napakalayo sa lente ng isang taong nakararanas ng gera, batang lumaki sa magulong pamilya o taong may mabigat na pinagdaraanan. Marami man ang paglalarawan dito, iisa lang hangad ng mundo: ang manaig ang kapayapaan sa bawat isa. Ngayong National Peace Consciousness Month, ating buhayin ang apoy ng pag-asa at pagkakaisa. Itanim natin sa ating puso at isipan ang kahalagahan ng kapayapaan para sa isang nagkakaisa at matibay na bansa. Tandaan, ang kapayapaan ay nag-uumpisa sa ating mga sarili. Magkakaiba man tayo ng pananaw sa politika, kultura, relihiyon o paniniwala, simulan natin ito sa pakikinig ng may pag-unawa, pagpapatawad at pagtutulungan. Kapayapaan para sa ating lahat.